So ayan, good evening mga kapatlin lovers natin yan. Good evening po sa atin lahat. Tayo po ay pumuslit lang para makapag-video at makapag-update dahil hindi na po ako makapag-antay sa nangyayari sa atin, sa ating Patlin lovers. Ang dami pong mga komento, ang daming mga tanong. Ayan nga po, ano po ba ang totoo? Ano nga po ba ang totoo? Fake account nga ba ang ginagamit na Patrick Bolton na nag-upload na nasa Pilipinas siya? Or true na si Patrick Bolton ngayon? Ayan, yan po ang ating sasagutin ngayon at yan po yung ating pag-uusapan ngayon. Mag-comment lang po kayo dyan sa baba kung ano po yung nalalaman ninyo at kung ano po yung pagkakaalam ninyo. Basta ito po yung base sa aking survey, sa aming GC, sa aming admin, sa aming presidente, sa lahat po ng mga sa pinsan ni Patrick Bolton, ito po yung aking nalalaman. Ito po yung base lang sa aking survey kasi ito po yung mga sinabi nila sa akin pero hindi ko po alam kung ano ang paniniwalaan ninyo. Kasi ang dami po lumalabas sa social media. Ang dami po lumalabas na ito ay haka-haka lang. Kaya ayan, kayo na po ang bahalang humusga. Ngayon po, start tayo. Si Patrick Bolton po ay kasalukuyang nasa Pilipinas na. Pero marami pong netizen ang nagsasabi na fake account lang ang nagamit ng Patrick Bolton. Ginawa niya ang profile pic ni Patrick Bolton para dumami ang views. Ginawa niya ang mga picture ni Patrick Bolton. Nilagay niya sa kanyang account. At ina-upload niya na si Patrick Bolton. Yung mga old na ina-upload ni Patrick Bolton ay kinuha niya at para sabihin go to Philippines na at doon na siya mag stay. Yun po yung mga nakikita nating mga upload nila at nakikita nating mga kino-comment nila. Pero ang katotohanan po, yun po ay real na si Patrick Bolton. Kasi siya po mismo ang nagsabi, nagla-live po siya na siya ay pupunta na ng Pilipinas. At yun nga po, kasalukuyang nasa Pilipinas na siya, yun po ang katotohanan na hindi po maitatanggi kasi mismong si Patrick Bolton po yung nag-live. Hindi po picture, hindi po edit, hindi po siya ano. Kaya at base din po sa aming GC, ayan, nakaka-chat na ni President Brian Jacqueline yung aming mga Patlin lovers. Lalo na si Herlin nung nag-live kahapon. Ayan, nag-comment pa nga sila Ma'am Eva, sila admin, na yun nga, nagpapa-shoutout siya at ang mga Patlin lovers is isinat out naman siya ni Herlene Budol. Kaya ayan, ang request lang ng aming Patlin lovers president at saka ng mga admin is Bigyan ng rest day si Patrick bago guluhin. Kaya ngayon ay hindi pa po nagkikita si Patrick Bolton at Herlene Budol dahil pinapagpahinga po muna at ay no isang araw ay pumunta na po ng US Embassy si Patrick Bolton para mag-report na nandito na siya sa Pilipinas. Ayun po yung nililinaw natin kasi naguguluhan na po yung iba. Ang daming mga komento na wala pa daw si Patrick Bolton sa Pilipinas at ibang account lang yung ginamit. Yun po ay hindi po totoo. Totoong si Patrick Bolton po yung nag-announce at nagsabi na pansamantalang sa Pilipinas na muna siya mag-stay. Ang pagkakaalam ko ay madidestino siya dito sa Pilipinas, kaya dito muna siya sa lola niya hanggang January. Yun po yung pagkakaalam ko base sa mga nakuha kong mga katanungan, ang kasagutan sa ating Patrick Bolton. Yun po yung mga sinasabi. At yun po yung pag-greet, meet and greet na PATLENE Lovers at Herlene Nicole Budol and Patrick Bolton. Ito po ay aabangan pa natin at gagawaan po yun ng paraan ng ating admin Virginia Kirin at ng mga admin na para magkita-kita po ang lahat. Kung kinakailangan po ay pumunta ang ating mga admin o ang presidente dun sa kanila is gagawin po nila para po maklarify at mabigyan ng katotohanan yung mga haka-haka na ibang mga nagpo-post na mga ibang vlogger, na mga Facebook reel. Ayan, marami po ang nagbibigay sa kanila na hindi daw katotohanan yung mga ganun. Kaya wag daw paniwalaan, tigilan na daw yung mga ilusyon na si Patrick Bolton at Herlene Budol ay magkakatuluyan dahil malabo daw pong mangyari yun. Pero sa atin po mga PATLENE lover ay umaasa pa rin dahil si Patrick Bolton ay walang girlfriend. Si Herlene naman ay walang boyfriend at dati na silang may communication at hanggang ngayon ay kinikilig ang ating mga kababayan dyan sa ating PATLENE lovers. Kaya yan, support na lang po tayo, wag na lang tayo mag-bash kung ano po yung dumarating, kung ano po yung nakikita natin, tingin na lang tayo at kung ano po yung mga kasiyahang nangyayari, it's agree na lang tayo kasi deserve naman po nilang maging masaya. Ayan, di ba nagmamadali tayo sa ating update kasi po tayo ay may binabantay, nagluluto pa tayo. Tapos yun, pansamantala kasing umalis yung aking alaga at pumunta sa park kasama nung isa kong kasama. Kaya yan po, nakapag-update tayo. At ako po ay magsha-shoutout at magpapasalamat sa iba pa nating mga member dyan sa PATLENE Lovers. Ako po ay tuwang-tuwa kasi nandyan pa rin po kayo. Ayan, shout out po kay Ate Rachel Adano. Ayan, shout out kay Ate Bioli Arinasa. Ayan, shout out kay Ate Roslyn. Shout out kay Ate Erodita Capistrano. Ito si Ate Edita to. Pero Edita, Erodita daw yung true name niya sa kanyang true account. Ayan, si Ate Nyoli Penetrante na sobrang tagal na nating supporter.
Si Ate Anita Beltran, ayan, ang tagal na natin yung supporter niyang supporter yung mga yan. Mary Sumarotso, ayan. Hello po, shout out po sa ating lahat. Ayan, Merlin Kaingin. Ayan, si Ate Merlin ay parang 3 years o 4 years na nating supporter. Ayan. Ordanita Castro, Vivian Samilo, yan. Kasama si Ate Vivian Samilo, si Ate Rose Rose, si Ate Roslyn, si Ate Leonora More, ayan, lagi yan nakasubaybay sa atin. Si Ate Ivy Garcia, Esperanza Morales, ayan mga supporters natin na mga matitibay na kahit tayo walang update, nandyan pa rin sila. Si Ate Bernadette Bagayo, Marilu Mora, Jeanette Torren, Jane Torren, ayan, si Nelia Castro, si Jessa Romano, Himelita Ochia, ayan, shout out po sa ating lahat. Ayan, shout out po kay Ate Ima Kaingin, Kiming, si Ate Ima Kiming, ayan, si Ate Pilis Pilatosaria Kisaro, ayan, shout out din kay Ate Cecil Tugay, at ganun din kay Ate Julis Hero, <laughs> Julius, ang pangalan nun, si Julis Habana ba yun? Basta, yun po, hindi ko natandaan yung ibang mga name nila. Basta, ang nakikita ko po ay yung mga yung nandyan pa rin hanggang ngayon ng mga supporters natin. At ako po ay nagpapasalamat dahil sa loob po ng 6 months na aking pagbabakasyon sa Pilipinas, eh, hindi niyo po ako ininiwanan. Ayan. Ako po ay matagal ako nakarecover kasi alam niyo po yung nangyari sa papa ko, and then hindi po agad ako nakabalik dito, tapos hindi po tayo nakapag-meet and greet dyan sa Pilipinas. Gawa nga po ng sobra-sobra, tapos nakapos din po sa budget. Yun po yung aking hinihingi ng paumanhin sa inyo, pero pag po nagkaroon ng pagkakataon ay susurpresahin ko na lang po kayo na umuwi ako ng Pilipinas, tapos i-update ko na magkikita tayo. Talaga pong kapos na kapos sa budget noon. At shout out po kay Ate Eva ng admin ng PATLENE Lovers, at siya po ay nagbigay po ay at saka si President Virginia Kiri, nagbigay po sila ng kaunting tulong sa atin para po sa ating papa. Ayan, maraming salamat po sa bumubuo ng PATLENE Lovers at talaga napakabait po ninyo at sumusuporta sa atin. Ayan, ingat po kayo lagi. Ito lang po yung ating update at hindi ko lang po talaga mapigil kung bakit may mga ganong nag-a-upload na hindi pare-pareho. Ang daming mga basher ng PATLENE Lovers. Ayan, hindi na lang po natin papansinin dahil saka na natin yan sila pagtuunan ng pansin pag napatunayan na natin sa kanila na hindi tayo nila makakaya. Ayan, maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.